Alright, what's up mga kabrader? Ayan, at mapagpalang araw na naman sa ating lahat. So, ipapasyal ko kayo dito sa aking workplace at kung sila'y nasa laot, ako naman ay nandito sa tabi. At ito ang trabaho ko dito mga kabrad. Sige na, simulan na natin ang trabaho ito at nang tayo makaramay. So, sa mga nagtatanong mga kabrad, ito yung mga synchronized na aircon sa mga building, ducting kung tawagin. Ayan, at hinawakan ko na nga ang kutsilyo. Ayan, puso daw. Ah, paspasa na. Tanggalan na ng insulation na rin mga kabrad. At yan ay, ay sa galawan na rin. Lasa ko yung pang, ano, ay, pang pakyawan ng datingan na eh. Oh. Ay naman mga kabrader, eh, talagang galawan na kahit wala nakatinaamoy, ganyan ang galaw ko. Ay, sa sipag na yan, ay, pinaspasa na. Ah, kuha uli ng bagaw. Ay, parang laka nagbabalat ay, parang nasa slaughter lahat nagbabalat ng baka. Paspasay. Daanin lang sa sipag-sipag lang yan. Ang bilis naman ah, nakakailang balat na agad ako na rin. Ika nga mga kabrother, eh, talagang sipag lang ang labanan ngayon sa panahon ngayon. Ayan. Kumuha ng bagaw. Aw, sama pati pa pagbabalat ay. Aw, aray baka, kulay puti ang balat eh. Paspasay, nang makaramay. Aw, ito rin na may pagkakaisang balat mong garni, may may ang hasa ko ng kutsilyo ko at purol na agad. Ay, haklit ng haklit eh. Ari naman kaya garning kabilis eh, pinapaspasan na namin, i-deliver na rin ng aking ama at ako'y kasama rin pagde-deliver na rin sa junk shop. Ay, bilis is bilis eh. Eh, sama ng paa. Ay, nakakailang piraso ko pala ay maya may break time na. Ganyan lang naman talaga sa buhay mga kabrader. Sipag lang. Ika nga sabi, gulatin mo ang mga walang bilib sa iyaw. Ayan, pakita mo, nagbabalat ka ng yero. <laughs> Ganyan lang naman talaga ang buhay. Acceptance lang, ika nga. Panghawakan lang kung anong meron tayo ngayon. Hindi bale, ika nga naman eh, hindi pa naman tapos ang laban. Ganyan lang naman talaga ang buhay eh. Ah, bilis-bilisin naman. Ako'y nangangatal-ngatal na din sa gutom. Lasa ko'y mag-aalas onse trenta na din eh. Kaya ako'y dadagdagan pa ang bilis na rin. Ay, kakong hiwain ah. Bilis-bilis eh. Iyaw, natapos dahil. Ah, deliver. Kargay gapak ika nga para sa tubuhan. Ah, kumuha na ng bagaw. Bangka-bangka rin kung tawagin. Ari yung parang pinagkakabtan na ng aircon na para sa kisame eh. Yan oh. Parang timbulan. Pero aray makatay. Tsaka kaya ako'y naka-face mask eh, mahirap ng malanghap aray. Aray yung mga, ewan ko ba kung asbestos ba aray kung tawagin, yung makati eh. Na, na hindi naman ito nasusunog. Nakala mo na eh, parang bubugla ang pagka naapoyan. Kaya delikadong mahanghap, malanghap at ako'y, kaya ako'y naka-face mask. Paspas! Eh, at nang makakain ng tanghalian.
Ay, siya pinapawis kong ari maya-maya. Pababa ng tama ng sugar. Nakaw, mangangatal ka na maya-maya pa ng kaunti. Siya, see you to our next vlog mga kabrother.